So ngayon guys ay meron nga pala ako bagong alaga dito. May bagong alaga guys, kakakakuha ko lang ngayon. Unboxing natin. Si Whitey yung aso namin kulay brown. Si Muning yung aso namin si Chow Chow. Kung anong itsura nila ngayon. Curious din sila. Ayan guys. May bago ko nga pala alaga ngayon. Ayan, dalawa sila. Ayan guys. Sobrang sigla nila ngayon. Oh. Wow. Yan, hamster guys. Hindi ko alam guys kung ilang taon na to. Mukhang adult size na. Yan guys. Tanong ko lang guys kung ano magandang pangalan. Ito muna, si hamster number 1. Comment nyo guys kung anong magandang pangalan. Hindi natin ilalapit kasi baka may stress. So ayan, si hamster number 1. Tapos, ito naman si hamster number 2. Masyado siyang mahiyain. Introvert. Hawakan muna ako. So ayan, si hamster number 2 guys. <laughs> Ang kulit guys. So ayan si hamster number 2 guys. Ano maganda pangalan dyan? Kulit nyo guys, oh, buhay na buhay. Ayan, hamster na. Ay! So ganyan lang yung... Uy, uy, uy! Uy, nakakakit sila. <laughs> Ang kulit ah. Oh. So ayan guys, ganyan lang sila. Ngayon, pupunta nga pala ako ng pet store para bumili ng mga kailangan nila guys. So guys, pupunta na nga pala ako ng pet store. Maglalakad lang ako. Hindi naman masyadong mainit kasi may mga habong na. So ayan guys, nandito na tayo. Ang dami guys. Pare-pareha sila. Special. Ito nga po, 1 kilo lang. Super conditioner. May sticker ako.
Okay na tata.
So ang tanong guys, kung paano ko sila mapapainom kasi syempre galing biyahe pa yun, pagod yun. Di ba? Ayan. Tapos kakain sila nito, matitigas to, edi mabubulunan sila. So guys, nakauwi na ako. Yan, maglalagay na lang ng pagkain. Hindi pa ako nakakabili ng mga kainan nila guys kasi hindi pa ako napuntang bayan. Siguro mamaya or mamayang gabi. Gagawa muna ako ng sariling DIY na kainan. Okay na siguro to. Pansamantala lang naman. Yan. Sasandukin ko guys para hindi mapanis. So, ganyan lang. Siguro enough na to para tanghalian. Yan, buksan ko na ulit guys. Ang curious na naman si Whitey. Hindi ko pa alam mga ipapangalan ko dito kaya ayan, mga hamster na lang. Hi mga hamster. Kainan na. Safe kaya yung kainin? Ganyan lang pakain ko. Dapat nga Integra na lang eh. Pero concentrate para ayan, malusog sila, masigla. Okay na yan. Okay na to ah. Tapos mamaya ulit.